Hi guys! For today's luluto tayo ng kalengkeng. Yan guys, luluto tayo ng kalengkeng. Luto tayo for today's. Alam niyo ba yan guys? Ano po yan? Kamote. Luluto tayo ng kalengkeng. And then, pakulo na tayo ng mantika. Painit tayo ng mantika. Hintayin lang natin uminit. And then, sasaplang na natin yung kamote with harina. Hello!
Oh! May nakakain sa kanin, sabi.
Forever young, something forever.
Baba kayo na. Ang isa lang kasi bawal ibaba, mawawala-wala. Kasi kay kasi kukain yung madami kong laruan. Tingnan mo, sino niya? Kunin ko yan sa inyo.
Yan guys, kalengkeng natin. Alam niyo to guys, kalengkeng. Kalengkeng na kamote. Sasaplang natin ito mamaya. Para for breakfast. Wait na lang natin uminit yung mantika and ready to cook. Guys, pa-support po yung Y T channel ko guys, Lhaine Vlogs. Thank you.
Mami Mela!
Yan na guys, medyo mainit na ang ating mantika. Lagay na natin later yung ano, kamote. Guys, luluto na siya.
Yun, yay!
Luto kami ngayon.
Hello guys.
Hello guys, nagluluto kami po ngayon kasi
Ano pong niluluto mo? Anong niluluto mo? <laughs>
ah.
Hello guys! Nagbabalik! Ito na, may luto na tayo. May luto na tayo. Oh, yummy. Kumakain ba kayo niyan guys? Mm.